Ito ang totoong buhay na bersyon ng Powerpuff Girls. At ang kanilang kwento ay tunay na nakakakilabot. Noong 1958, sa isang lihim na laboratorio sa malayong bahagi ng Nevada, inilunsad ng pamahalaan ng US ang Operation Blossom na pinamunuan ng isang kakaibang siyentistang nagngangalang Dr. Clyde Pickle. Layunin ng programa na lumikha ng mga human weapons gamit ang DNA modification. Mula sa mga eksperimento ni Dr. Pickle, isinilang ang tatlong batang babae na genetikong ininhinyero. Emily, na may pambihirang lakas. Rose, na kayang kontrolin ang mga makina sa pamamagitan lamang ng isipan. At June, na may kakayahang manipulahin ang kaisipan ng tao. Isang abilidad na hindi man lang lubos na naunawaan ng mga siyentista. Upang pigilan sila, pinasuot sila ng mga kwelyo na pumipigil sa kanilang kapangyarihan. Ngunit habang tumatagal, lalong dumidilim ang mga eksperimento. Masasakit na pagsusuri, pagkakakulong, at walang katapusang pagsasanay. Hindi sila itinuring bilang mga bata, kundi mga kasangkapan. Isang araw, palihim na ginamit ni June ang kanyang kapangyarihan sa isipan kay Dr. Pickle habang nasa eksperimento. Hindi niya namalayang iniwan ang remote na kumukontrol sa kanilang mga kwelyo sa ilalim ng mesa. Akala niya, kusa lang niya itong ginawa. Kinagabihan, kinuha ito ng tatlong bata. Nang ma-deactivate ang kanilang mga kwelyo, nagsimula ang kaguluhan. Emily, binasag ang mga pader gamit ang kanyang lakas. Rose, pinatay ang mga alarma ng laboratorio at nilock ang mga pinto. At si June, kalmado at mapanlikha, ginamit ang kanyang kapangyarihan upang patigasin sa takot ang mga gwardya. Tumakas silang tatlo patungo sa disyerto, nag-iiwan ng bakas ng pagkawasak sa kanilang nilisan. Sa kabila ng masinsinang paghahanap, hindi sila kailanman natagpuan. Makalipas ang ilang dekada, lumabas sa mga declassified na dokumento ang mga ulat ng tatlong misteryosong babae na makailang ulit na namataan malapit sa mga pasilidad militar. Binura na sa kasaysayan ang kanilang pagkatao. Ngunit nananatiling buhay ang tanong, nasaan na sila ngayon?